Huwag to. Ha? Uy, ka lang? Nangihinal eh, oh. bulan pa eh. Diyan, Uy. Tawalan siguro sa mga pag-ulat pa Uy, ikaw lang? Ang kajuti tayong dalawa. Uy. Mainit sobra kasi. Hmm. junjun, tiyan Uy. Uy ka lang. Ha? Uy ka lang. Uy. Nagsigla-sigla mo pa kanina eh. Bigla ka na kaganyan. Uy. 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 Anjan, uh, Mama, um, niyano mo? I, baka matapon lang sa'yo. Yan, yan. Ibu ibu kami ibu kami bibig ibu ka mo buka mo talik buka mo italo ang niya. Ayaw niya. Ayaw niya. Ayaw, tilin. Po pansin ka talaga ni Anjan. Alain na wata yo. Hui. <laughs> <Nakahabay kayo. Wow! laughs> May pagtago pagtagutaguan ka pa. Water, water ito anak, water. Para tu water Nice mm -hmm. mo. Ano na lang nagre-relax lang 'yan. Dali ka dito. Ini mo to water mo to.